RMN.
O, so may solusyon pa ba dito sa systematic corruption, lalong-lalo na sa flood control? Meron naman. Lahat ng problema may solusyon, bayan. Maniwala ho kayo. Ha? Dahil ngayon po, eh, naka-focus lahat na ito, government investigation, at yung sama ng loob, yung galit ng taong bayan. Dito po sa bilyon-bilyong pisong anomalya, substandard ghost flood control projects, kickback at maraming iba pa. Systematic na solusyon ang hinahanap natin sa problemang ito para i-address ang korupsyon, to enhance transparency, stronger accountability, at itong more effective and non-tradition o traditional flood management strategy. Yan ang nabanggit ko na kanina, ang Pilipinas o isa sa mga bansa at risk sa pagdating sa catastrophe, sa mga pagbabaha. Oh, talaga, meron tayong bagyo, taon-taon binabagyo, at meron pa tayong lindol. Flood prone talaga ang bansa sa iba't ibang kalamidad. So, systematic anti-corruption solution din kailangan natin eh. Di ba? Well, meron ng independent commission. Ito ng ICI, Independent Commission for Infrastructure, gimugna, created by President Ferdinand R. Marcos Jr. para imbestigahan itong corruption-tainted mga infra projects. Malaking tulong ho yan. Ano pa? Mas maganda siguro kung centralized reporting. Palaguin pa. 'Di ba? Merong ni-launch na website ang Pangulo Marcos, sumbong sa Pangulo. Parang taong bayan na magre-report dito sa mga maanomalya mga proyekto. Digitalization. Gumamit na rin ng mga AIs. No? Institutionalize yung transparency, pag-deploy ng mga AI, mga artificial intelligence para agad-agad ma-detect itong mga Fraud, fraudulent, fraud detection, digitizing record. At siyempre, yung medyo stricto. Talaga stricto. Stricto na. Striktong pagpapatupad ng batas, enforcement. Ha? Pagba-blacklist itong mga corrupt na mga kontraktor. And of course, ang pinaka-importante, holding government officials accountable. Kasuhan kaagad. Ito nang ginawa. Naka-freeze na ang kanilang mga ari-arian. Hahabulin na sila. Bayan. At kung mapatunay nagkasala, ikulong. Ha? Then, regardless ng kanilang mga political connections, bayan. Ano pa? Yung pag-o-audit, yung mga corrupt dyan sa COA, tanggalin. Kasi ang COA, ang mandato ng COA, eh, i-expand, palaguin ang kanilang fraud audit. Hindi lang Bulacan, buong Pilipinas. Ha? Iko-cover na ang lahat ng probinsya na may mga high contractor concentrations. And of course, ang pag-reform sa ating mga procurement. Yung proseso po niyan, kinakailangan talaga ng reforma para mapigilan ng sabwatan, monopolya, na talagang hawak ng ilang mga politiko. No, ito mga kontratistang ito eh may mga ninong na mga politiko. Yan ang dapat putulin. Oh, pati na ang pag-implement ng mga administrative reform. Why not siguro gawin na lang ng DPWH right sizing? Ha? Para i-address itong systematic na systemic na mga issues na ito. I-reshuffle lahat ang mga district engineer. Maya-maya may mga reshuffling na gagawin, mga personnel. I-dismiss ang dapat i-dismiss, tanggalin ang dapat tanggalin, palitan ang dapat palitan mga opisyal. Implicated po dito sa anomalyang ito. Pati na ang COMELEC, eh, ituloy ang pag-iimbestiga sa mga links, mga missing links, potential links, kontratista, political campaign contributions, at sino-sino pa na nakatanggap ng mga donor. May donor, donasyon. Ha? Donasyon na nakita ng COMELEC na illegal. Yun! Systematic flood control solution. Kinakailangan natin ito eh.
Ha? Dapat meron ditong tinatawag na integrated approach. Ha? Dapat to long term. Long term infra. Mabibigat ang mga proyekto. Talagang kung gagamit ka ng maso, hindi basta-basta matitibag. At may mga bakal yung gagawin ng mga flood control. Ngayon kasi wala eh. Walang bakal. Ha? Tsaka yung semento manipis. Dapat ito community-centered, risk-informed approach. Alam mo, hindi nagkulang. Mga ito, mga magagaling to eh. Graduate pa na mga magagandang eskwelahan at universidad, mga engineer ng DPWH, ginamit lang sa kalokohan ng kanilang katalinuhan. Bubulol na tuloy ako. Ano pa? Pinag-aaralan niyo yan eh. Nature-based na mga solusyon. Integrating natural solution. Ano pa? Magtanim tayo ng maraming kahoy, punong kahoy. Iko-conserve natin ang mga watershed natin. Master plan, flood control. Master plan. Master plan sa baha. At maraming iba pa. Ayan. At saka yung National Land Use Law, no? Okay din yun. Dapat yung pagpasa ng batas na yan. Crucial yan for improving flood resilience. Eto na, sandali lang ha.
Si Aljo Bendijo sa DZXL News.
Si Dr. Dennis Coronacion.